Siya si Side Eye, ang pinakamalakas magmiya sa balat ng lupa. Ngayong araw nga ay ipapakita niya sa inyo kung paano niya ginagamit ng tama si Miya. Nais niya nga sana dito kunin yung blue, pero dahil mabait siya ay pinaubaya niya na ito kay Chou. No choice na siya kaya dumiretso na lang siya sa red buff.
これ以上の苦しみを味わおうとも、エルフは決して。
Potang ina, kinikilabutan ako sa pinaggagagawa niya. Sinunod niya rin kunin dito yung jungle monster. Grabe, kakaiba talaga pag malakas ang gumagamit ng Miya.
我らが故郷、
Dito nga ay nais niya maghanap ng gulo, kaya agad naman itong pinagbigyan ni Gus Ayon. Abay, mukhang kasalanan pa ata ni Chang e na nananahimik lang maglaro. Kala nyo ba yun na yun, nagkakamali kayo, hindi pa siya tapos sa pagbabuff. Putang ina, umisa pa talaga. Sa totoo lang guys, ang creepy niya talaga, ako lang ba nakapansin? Sa sobrang pag-alagala nga niya ay tinarget siya ni Aldous. Kita ko sa itsura niya na hindi siya natatakot. Buti na lang talaga ay mabait itong kakampi niya na si Chou.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Imbes na umuwi na siya ng base, ay mas naisip niya na mag-T P T P para mas mapabilis ang kanyang pag-uwi. Imbes na pasalamatan niya si Chou, ay sinisi niya ito dahil sa ginawa daw niya na pagtulong sa kanya. Pero kahit ganyan siya ay nanalo pa rin sila. Lesson learned, wala.